Gidagsa sa mga buot mo avail sa libre nga check-up ang Brigada Pharmacy Apopong Branch sa Gensan. Ang maong libreng check-up nilungtad og usa ka adlaw. Pahalipay kini sa mga nahimunan nilang suki sa parmasya.
Aduna kitay free check-up, aduna pud tay mga freebies, naa pud tay tatlo ka doktor para mo check og unsa gid ang inyuhang mga gipangbati. Libre ni siya, wala ni siya bayad. Sa mga ka-brigada customer, daghan kayong salamat.
Ang residenteng si Eddie Casado nagapasalamat sa maong serbisyo og libre nga nagpa-check up.
Pa-check up ko, high blood. Salamat ko sa Brigada, taga check up ko.
Na mild stroke po ko, sir. One year na.
Asa man kahibalo nga na libreng
Sa radyo. Buntag hapon, alas 4 pa, paminaw na. Pasalamat ko dako sa brigada. E libre man, way bayad.
Gipasabot usab ni Dr. Serrano ang kahinungdanon sa pagpahiling sa doktor. Gikalipay usab nila ang pagserbisyo sa kapwa-tao ilawom sa programa sa Brigada Group of Companies.
Ang pag-check up, napakahalaga yan para malaman natin kung ano ang nangyayari sa ating kalusugan. Maraming mga cases na mataas ang blood sugar mo or marami ng problema na kaya pa naman masolusyonan pero hindi nasolusyonan kasi hindi nalaman, hindi na check up siya. So one way to prevent any development of any diseases, lalo na yung mga chronic, ay kailangan earlier may regular na check-up.
Gawas sa check-up, aduna usab freebies nga gipanghatag sa mga nagpahiling sa ilang panglawas. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason, Brigada News.